Benjie, sino GOAT ng P B A para sa'yo?
Dalawa, yung mag-best friend, Robert Jaworski and Mon Fernandez.
Sino? Mm.
Sa akin ah. Eh, kat- uh, same thing with Vince. Uh, si Coach Sonny, ganun din sa akin. Yung time na gusto ko maglaro for Ginebra at that time, lagi ako nasa bahay nila. So at that time kasi hindi ako nirelease nung uh, Shell, pero sa amin na lang yun, uh, wala akong salary. And then Jaworski, nagbibigay sa akin ng salary nung time na yun. Tapos nung uh, time na hindi talaga ako binitawan ng Shell, so I talked to Chito, and sabi ko, "Chito, naipit na ako. So parang wala pupuntahan." Sabi niya, "Kausapin mo si Coach, mabait naman yun." Tapos ayun, kinausap ko, and then uh, pagkasweldo ko, yung mga nakuha ko, eh, binalik ko na lang kay Coach. Pero at that time, talagang inalagaan ako ni Coach talaga.
Thank you, Benjie.